At eto na mga kapinta, dumayo ngayon tayo dito ng lettering dito sa Barangay Wawa, Nasugbu, Batangas. Siyempre, ang nagpagawa nga pala natin sa atin dito ng lettering ng kanyang bangka ay isang seaman. Kaya ang ginawa natin dito ng drawing yung angkla ng bangka. Shoutout nga po pala sa may-ari nitong bangka na isang seaman, ang Kuya Pancho Balenas. At saka shoutout na rin sa mga taga rito sa Wawa dahil medyo marami-rami na rin tayo ditong followers at mga nakasubaybay sa ating mga video. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong pagsuporta at panonood po sa aking pong video. Sana hindi kayo magsawa at saka sana marami pa rin magpagawa sa akin dito. Ito nga palang ginawa natin dito na ginamit natin pintura dito mga kapinta ay epoxy paint o yung epoxy enamel. Siyempre nasanay tayo dito na palaging quick dry enamel lang ang ating ginagamit na pintura, kaya yun lang ang dala nating pintura. Kaya ang Kuya Pancho napilitan po siyang bumili ng sarili niyang pintura na epoxy enamel. Dahil kapag po base ng bangka ay epoxy enamel, yun din talaga po dapat ang ginagamit natin pa lettering. Kapag naman quick dry enamel lang ang pinaka-base ng kulay ng bangka, quick dry enamel lang ang ating ginagamit na lettering. Pinangalan nga pala natin dito yung pangalan ng kanyang bangka na, ay, kanyang barko na sinakyan na sa South Korea, itong Caribe Fighting. Yan po ang pangalan ng barko nila sa South Korea. At meron nga po pala dito sa akin sana pa akong isang gagawin. Dito ko na lang po sasabihin. Pasensya na po kuya doon sa nilettering akong bangka dati, yung Sandigan. Papalagyan po sana nila sa atin yun ng rehistro, yung pinaka-number ng bangka. Kaya nga lang, nung natapos tayo dito, mag-aalas 2 na ng hapon, wala na yung bangka nila doon sa ano, sa pinaglagyan nila. Siguro umalis ata o pumalaot, hindi ko po alam. Kaya hindi natin nalagyan ng lettering na number. Siguro pag sa susunod na ko po uling punta dito sa inyong barangay, doon ko na lang po ulit gagawin. Kaya ito mga kapinta, natapos na ulit tayo dito sa ating ginawa. Kaya budget na naman. Maraming salamat po sa inyo sa panonood.